Ayan, meron po tayong bagong gagawin ngayon mga idol na adventure. Ayan, makikita niyo. Nadali daw po ito ng motor. Grabe ang pagkabangga, ang lakas. Bali-bali daw ang buto ng nakabangga rito na nakamotor. Ayan, kita nyo naman, punit. Saka dito pa lang sigurado madudurog na talaga yung motor at saka yung katawan ng tao. Ayan, gagawin po natin dito mga idol, tatanggalin muna natin itong pinto dahil hindi po siya nabubuksan. Saka ito, bababa natin para siguro kailangan ito palitan. Nakiusap yung may-ari na kung may-ari, re-repair lang tong pinto niya. Bali ito na lang papalitan yung plastic niya na nabasag. Ayan, bali alisin po natin muna mga idol itong bumper at saka itong pinto para makita natin yung tama sa loob. Ayan, nalatiro na po natin ito mga idol. Kasama po itong bumper nito. Bali, repair lang po natin. Hindi na po natin pinalitan ng bumper nito. Ayan, nakapag-primer na po tayo mga idol sa masilya natin. Ngayon, ang gagawin naman natin na susunod ay mag-base muna tayo ng itim para madali tumakip ang blue natin.